Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Punta tayo kina Ama. At sila ay nag-harvest ng uh, beans. Ano kasi pangalan ng beans na yon? Nakalimutan ko. Bagmas. Ay hindi, hindi bagmas. <laughs> Kasakasama niya din ang kanyang apo. Hey, nakabilad sila sa araw. Mm. Aya! Iya! Mm. Kajane. Ha? Kajane. Ayan. Dami oh. Daming bunga. Ayan. Daming bunga. Mm. Iya. Aya. Yan. Mm-hmm. At mamayang hapon, mga three o'clock, ay magpapa treasure. Yan. At ang ganda ng kanilang garlic. Sana all. Ang garlic kasi natin ay natabunan, kaya hindi sila lumaki ng ganun kalaki. Yeah! Ay, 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 ay. At nandito yung mga kambing, oh. Kinakain nila yung mga damo-damo dyan. Ay! Ang init, February, ang init na. Hi guys! Ayan, nagpaligo ulit tayo ng bata, batuta. At siya'y nag-iyak. Ayaw niyang umalis sa tubig. Gustong magbabad sa tubig. Ayan o, napasok ang araw kaya. At para hindi siya sipunin, imamassage natin yung kanyang likod ng massaging oil. Para hindi siya pasukan ng lamig. Hiyang siya dito sa Himalayan Massaging Oil. Sila ni Asher. Si Asher, kapag pinaliguan ko siya sa umaga, ginaganituhan ko siya, minamassage ko ng oil yung likod niya para hindi siya pasukan ng lamig. Pero kaninang umaga kasi, wash-wash lang, hindi ko siya pinaliguan kasi kahapon, nung umalis kami, pinaliguan ko sila pareho.
Bali, tatlong araw, tama, tatlong araw na nasunod-sunod ko silang pinapaliguan. Kasi nga, ganitong oras ka kasi, tingnan nyo, oh, ang tindi ng sikat ng araw. Kaya, hindi naman ganun kalamig kasi. Kaya pwede ko silang paliguan. Hmm. Para makatulog din siya. Yeah. Ganito kaming mag-ina. Uh, lalo kapag yung ganitong tanghali na, tapos na kumain. Minsan may araw na hindi ko siya pinapaliguan. Ano lang, ah, yung bimpo lang, na basang bimpo. Yun, pinupunas-punasan ko lang siya. Lalo kapag yung walang araw. Pero kapag ganitong may araw ay, ligo-ligo tayo. Mainit sa labas. At saka yung talampakan niya. Yan. Mamassage natin yung kanyang talampakan. Kasi madalas sa may talampakan, madaling pasukan ng lamig. Buti nga ngayon, hindi masyadong kinakabag eh. Panay, panay ang utot-utot niya. Ay, nakita nila yung tutoy. Ay, ay, sit down, sit down, sit down. Ay, sit down, sit down. Ano ah? <laughs> Ay, oo, oo, oo. Yan. Massage din natin yung kanyang ulo. Yan. O, diba? Fresh na naman ang aming bebe. Si mami na lang ang hindi. Ah, isama na natin yung kanyang tenga. Ah. Ah! Ah! Hmm. Ah! <laughs> Hmm. Ay. Ay, finish na, finish na. Ah, finish na, finish na. Ah, magdadamit na. Magdadamit na tayo. Ay, may deliver kami na isda.
उधारो
Roho. Umor umorder ako ng roho.
पैसा छ
At gagawa ako ng daing.
ल्याइदिनु न तपाईँ भन्नु।
Ay, ang lalaki. Yo, roho?
हजुर,
Ay, ang lalaki naman ng roho. Sano-sano, China?
मसिनो भन्नुभयो त मसिनोमा त रोक्दैन।
Gagawa ako ng daing eh.
Do you have money?
five hundred. five, six, seven.
बोल्नु भयो भएन?
भए छैन।
No, wag ah. This one first time coming.
That is मासु
Ay, Edan, ay.
अलि चुप छ
हुन्छ बेङ्गाल जान पाएन क्या
No, you...
होला।
Phone pay baya isewa China? China isewa? Wag, wag mo, ano, buhay pa. Wag mo utangin, Papa, at ano, in-order to kaninang umaga eh.
एकछिन पो साह्रो भनेको।
Order to. Nagsabi kung anong gusto nyong isda kasi may ganito, ganyan. Umorder ako ng roho kasi gagawa ako ng daing. Ay, fresh, fresh. Ay, lima, anim. Natalon eh. Ilang kilo to?
यसबाट कति हालिदिने हजुर? साढे दुई किलो कि कति?
Duwi, duwi. Ayan, natalon pa. Natalon.
दुई केजी छ सय ग्राम भयो हजुर।
Duwi kilo.
छ सय ग्राम।
Chao gram.
हजुर, दुई केजी छ सय ग्राम।
Two point four, six.
अब एउटा यो
Tulo, tulo.
हजुर
Hala, tulo.
त रोहु भनेको यही नै हुन्छ हजुर।
Sano, sano, China.
सानो सानो त त्यो छरी हुन्छ।
One point, one point three.
तिन हजुर
Mm-hmm. Ang laki naman dahil.
अनि यत्रो केजी भयो कसले खान्छ त?
Chause, tins.
सा दुई केजी छ सय ग्राम।
Hmm. two point six, Papa?
कति भयो पैसा? जोड्नु यो तिन सय पचास, यो चार सय पचास,
Tinse pa siya? <gasps> Roho, charse?
चार सय पचास।
कति किलो? दुई किलो।
यो दुई किलो छ सय ग्राम भयो त दुई किलोको सात सय, छ सय ग्रामको सात तिरी एक्काइस, दुई सय दस हुन्छ त दस रुपियाँ छोड्नु, नौ सय यसको भयो।
अनि त्यसको
तिन सय ग्रामको भयो एक सय पैँतिस, चार सय पचास।
Oh, meron akong ipapangdaing. Yan. Dada dadaingin natin.
यो एक एक kilo गर्दो रहेछ दुईसम्म।
Ah.
Give the plastic, go bring inside inside. This one bring inside.
Yes, okay. Kilo ha?
Okay, you bring inside this one.
I will bring plastic. Wait lang.
At yon, dumating na rin yung treasure. Kaninang umaga pa namin siya inaantay. Tinawagan ni Asis at ang usapan, two o'clock or two thirty. Kaso may schedule yata siya, kaya ngayon lang siya dumating alas kwatro. So ngayon lang matre-treasure yung ating mga turi. So kagaya nakikita nyo, yung driver, si Asis at saka si Ama yung naandon. At si Saisha ay nasa akin. Ayan, at dumating din si Baba para tumulong. So, konti lang naman yan. Konti lang naman yung turi, guys. So, dalawang bundok ng turi yan sa amin at saka kina Ama. So, saglit lang yan. Hindi naman yan matagal. Hindi naman siya kagaya nung palay na medyo matagal ba i-treasure. So, madaling i-treasure lang to. So, ayan, tulong silang tatlo habang nasa akin ang mga bata. At eto nga, nagagawa si Asher ng homework at si Saisha ay binigyan ni Ash, si Asher ng kanyang susulatan para hindi niya maistorbo si Asher na magagawa ng homework. At bukas nga ay Saraswati Puja at ang sabi sa akin ni Asher ay may puja sila sa school at magdadala daw ng uh, bulaklak. Kaya sabi ko kay Asher, bukas na tayo mag-harvest ng bulaklak. Yung gumamela na bulaklak, yung single, yun yung i-harvest natin para dadalhin ni Asis, ay Asher bukas. So, ayan, uh, patapos na yung isang bundok ng ano, ng turi. Kaya, ang sunod naman itong, di ko alam kung yung inuna nila, yung turi nila Ama, o yung turi namin itong nasa huli. Kasi wala kami kahapon, sila yung naghakot kahapon, eh wala kami, umalis kami. Bali, ibinilin lang ni Asis, kina Ama. Kaya, yan, para at least, matapos na ang harvestan at ang pag-treasure ng turi. At ang sunod naman ay magpahinga ng konti yung lupa. Siguro isang buwan na magpapahinga yung lupa, guys, bago natin tamnan ng palay. Kasi katatanim pa lang yung palay, kabababad pa lang yung palay kahapon. So mga tatlong araw yon. Tapos si Baba ay magagawa naman siya nung pagbubudburan ng palay. So, yun. At ayan na nga, tapos na. Nakaalis na rin yung treasure. Tapos, tigkakalahati, ah, pareho, tigkakalahating sako ng turi. So, next na gagawin ay ibibilad na mga ilang araw. Ay, huhugasan pa yata. Paano ba yung proseso ni Ama? Ano yata, ibibilad muna ng mga ilang araw hanggang sa maging malutong yung, ano, yung buto. Tapos, kapag malutong na yung buto, huhugasan ulit, tapos ibibilad ulit, saka ipapapiga. Ganun yata yung proseso ni Ama bago i-ano. So, yun lang guys, yung ating video for today. Thank you, thank you again for watching and see you in our next vlog. Bye everyone and God bless us all.